At so yun mga boss, so bale sa episode na naman natin na to, eh may ituturo na naman ako sa inyong isang sikreto ng alambre. So alam nyo, itong alambre talaga, napakadami talagang pwedeng magawa nitong diskarte, hindi lang sa ating buhay, pati na rin sa ating buhay construction work. Kaya naman napakahalaga nitong alambre na to. So bali gagamitin natin to dito sa ating ikinabit na metal spandrel. So bali magkakabit tayo ng pinakahuling piraso. So yung iba kasi medyo nahihirapan. So although marami na akong ginawang tutorial video kung paano ikabit yung huling piraso ng mga spandrel natin, mga pa-plywood man, PVC, spandrel na bakal. Eh marami na tayong ginawang tutorial. Ngayon naman, gamit naman yung alambre. Ito naman yung gagamitin natin sa ating video ngayon kung paano to ginagawa, ginagamit. Panoodin nyo to. Bali itong part na to, ito yung lalagyan natin mga bossing. So unang-unang gagawin natin, ikakasa muna natin yung pangalawa sa huli. Ito yung pangalawa sa huli, bago yung maghuli, ikakabit muna natin and then hindi muna natin siya i-rivet. Pero bubutasan na muna natin siya. Yan. Pag nakakasa ng ganyan, bubutasan na muna natin siya ng barena. So para mamaya magre-rivet na lang tayo. Then next step na gagawin natin, susukat naman tayo from beam papunta dito. Dito ha. Ito. Itong part na to mga bossing. Yan. Susukat tayo dyan. Pag nasukat natin yan, for example, ang labas nito, yan, ang sukat natin is 9.5. Gagawin lang natin 8.5 or 8 cm. Maglalagay tayo ng allowance. Huwag tayong puputol ng eksakto lang, ano? So, bali mag-allowance tayo ng 1 cm. So, para meron tayong allowance mamaya sa pagsusuksok natin. And then, pagkatapos, shortcut na. Eto na. Meron na tayong naputol dito. So, yan na yan. Ano yung pinutol natin. And then, next step na gagawin natin, ipapasok muna natin to sa ibabaw. So, yan. Baling gagawin nyo, eto, iabante nyo muna dito. Iabante nyo sa inyo yung maliit na retaso na to. Tapos, tsaka nyo iatras papunta dun sa molding, papasok. Okay? So, yan, nakapasok na tayo dun sa loob ng molding. Ngayon, dito nagagana yung ating alambre. Ayan. Ang purpose nitong alambre na to, mga boss, panghila. Support natin. Kasi, dun sa groove kasi natin, dun sa spandrel natin, yung groove na pumapasok na ganyan, hindi natin kakayanin basta ng kamayan. So, kinakailangan natin ng Kagebunshin technique. Pinagbabawal na technique. Ito na nga yung alambre natin. So, para mahila natin siya. Papasok nyo lang doon.
So yun mga bossing, nakapasok na siya, ano? Yung kabila naman. Yun. Yan, ayos na yan. Tapos, rivet muna natin to. Rivet muna natin yung ating pangalawa sa huli para hindi na siya gumalaw. Okay. Rivet natin, magkabila. Yan, so para pagsuksok natin, itong ating spandrel na to, hindi na siya gagalaw. Yun, okay na. So ngayon, pagsuksok nyo yan, pagsuksok nyo mga boss dito, sa tapat na to. Mga bossing, so pagsuksok nyo dyan, sa tapat na yan, ang gagawin nyo, i-rivet nyo na yan sa tapat ng barena. Ito, ang purpose ng alambre natin, hihilahin nyo itong spandrel pababa kasi pag binarena nyo yan, nang walang barena, gaganon yan, no? Aangat yan mga bossing, mahihirapan kayong ibarena yan. Pero kung may alambre tayong suporta, hindi yan tataas. So ito, panoodin nyo. So yan. Rivet na natin. Ayos. Okay, lipat naman tayo sa kabila. Dito naman sa kabila, gagawin natin, kung papasok lang natin itong ating alambre, U-hook natin, hila. Ayan, yun, oh. Ang dali lang, di ba? Nahila na natin. Nakalak na. So, pag nakalak na, tira na natin. Rivet na natin mga boss yan. Okay, gitna naman. Dito, gawin natin dalawa para mas maganda.
Yan, hindi na angat yan mga bossing. Pwede nating i-rivet yan nang wala ng alambre. Mga boss, tapos na yung ating ginawang siruho, 'di ba? Gamit yung ating alambre. 'Di ba? Basic na basic lang, 'di ba? Napakasimple lang mga bossing. Basic!